Ayan, hello guys, good morning. So, ayan, nagpa-deliver ko og pizza mga palangga og burger. So, price og halo-halo. Ayan. Yeah. Ang pizza. So, nag-cravings ko guys, nag-cravings. <laughs> Nag-cravings ko. Then, ayan, burger overload. So, naa na siya mga sauce guys ha. Naa na siya mga sauce. Then, price. Ayan po ang price oh. Price, then halo-halo. Ayan. Halo-halo guys. <coughs> Then halo-halo. <laughs> So, thank you kaayo Ma'am Jane Montegrande sa pag ah, Montegrande ba? <laughs> Sa paghatod aning akong gi-pa-deliver guys. So, gilaay ko diri mga palangga. Gilaay while nag-cravings. So, gimingaw lang ko sa ilang kuan. Gimingaw lang ko sa ilang kuan guys, ilang mga pagkaon. So, yan pizza. Pizza mga palangga. Then, yan burger overload. So, duha ni siya ka burger guys ha. Duha ni siya ka burger. Duha ni siya ka, ka burger. Then, <coughs> then fries. Then, halo-halo. So, ang makatag-an ani guys, pila akong nabayran. So, may premyo GCash. <laughs> May premyo GCash sa akong sa makatag-an pila akong nabayran ani tanan. So again, duha ka burger overload. Then usa ka fries. Usa ka fries, usa ka halo-halo. Then pizza, usa ka karton nga pizza. So <coughs> hulaan ninyo guys kung ano, hulaan ninyo kung magkano ang nabayaran ko dito sa aking in-order na pizza, burger, halo-halo, and fries. <laughs> So, bahala na lang ka aning manambok tag maayo guys. Oy, wala pa man sa ko kaabot og sesenta kilo. <laughs> Wala pa man sad ta kaabot og sesenta kilo guys. So, unaani na lang. Kaon na lang kita ta mas ginhawa mintras buhi pa ta guys. <laughs> No? Kay patay na ta dili naman ta kakaon as long as wala lang tay gipamati. So ang akong gipamati guys is wala, high blood ra jud ko.
High blood. Taas kay kog dugo, guys. So naa ko'y maintenance. So di man sa ko permi mo kaon ani guys, panagsara man pod. <laughs> Panagsara sa ko mukaon ani. So pauhay lang ni na akong pisa og kaon guys. Kay <laughs> unahon ko ning burger. Kay this is my favorite. So overload ni siya guys. Wala na ni wala lang ni siya cabbage di ay. Mm. Gisingot ko. Halo-halo ni halo-halo ni siya guys, halo-halo. So large ni siya ha, large. Na siya medium, di na asa ni siya large. So large ni akong gi-order. Halo-halo. Hmm. So bye-bye. Mao ra ni siya akong gi-update sa inyo ha guys. Thank you for watching.